Pating guys. Guys. Yun guys, ang puwitan namin. Yun, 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 yun. Pating. Yun, takot. Yun na, yun na. Guys. Laki ng pating guys. Dalawang piraso. Uy, delikado parang mabundol ng bambu to ah. Dagko. Uy, buga. Takot. So, pilisi. Uy, dagko na pagkapating ni. Subukan kita kawilin guys. Kawilin, kawilin. Okay. Yun na, yun na. Uy. Parang mamundol ng gol. Bumunggo. Sa kabilang bangka guys. Yung sa kabilang bangka, nagpunta. Yun, dalawa. Sa kabilang bangka nagpunta. <laughs> Ilipat na dito maya. Video ha! Aras ka!
Ayun mga idol, kahit natanghali, kumakain pa rin yung mga isda. Kasi sa sobrang kapal ng kawa ng apong ng kawa, payaw na to. So kahit tanghali na mga katongski, tuloy pa rin yung kain ng ano, yellowfin. Na sana hanggang maghapon para mapuno natin yung box natin.
Yung tunaw mo.
Hindi hapos mag ano, hango.
Ito buto. Ayo.
Ah, ito na.
Ha?
Layo na.
Karon na pagtigpaw ay pag damo na sa tubig bago ka na magtigpaw.
Bira sa buto na to.
Yan ang siya. Kadagan ng
Ang yaw man ba sa mga daghan?
ano ba kasi?
Mura kami gamayo. Kalimatan sa kabanyera kami gamayo. Kuman alo no, ari niya.
Are, insured niya sa mga 180, 190. Mga puro amo sini.
Oh, amo gini.
Tanan?
Oh.
Isa, maruwat.
Sige. Diyan sige yung gabi, agi na mo.
Ato na sa dito sa ano?
Draw, sa tulog na. Hindi ko lang, binira ko.
Dira sa taas.
Nanay, ipanawag tayo niyo. Panawag tayo nanay. Panawag tayo nanay.
Kailangan yung lamang yung orange kaysa green at saka pula. Malamang talaga yung orange. Pa ganyan po mag-mix ng aming ginagamit na kristalit sa payaw. Ito po yung kalabasan niya. Oh. Lagyan po natin pa ng badlak yan. Yun. Ito po ang kalabasan niya. Yun. Kailangan ganyan pa pag-mix ng kulay.
Ano pa?
Yun. Pula-pula. Para medyo matingkad may kulay na yun, parang makikita yung pula niya. Pagtapos mix mga idol, ilagyan po natin ng kunting badlak. Ihahalo natin sa kristalit na nahimay-himay na. Tapos i-mix ulit para maging ganyan. Ito kasi may mga unang mix namin to. May mga badlak na siya kaagad na hinalo namin. Yan, hindi pa nalagay yan. Kaya lagyan pa natin ito maya ng ano, badlak para maging mix. Para pag hagawa natin, hugot na lang tayo ng hugot dito para hindi tayo magano.
Kailangan po mga idol na para hindi tayo malakihan ng gasto, yung gamitin natin na kristalit, yung pong baliktaran, yung ito makuha, mga pwede magamit siya, tapos ito pwede rin magamit kasi pag gagamit tayo ng kabila lang yung magamit, malakihan po tayo ng gasto. Saka kamahal ng kristalit ngayon. Baliktaran po yan mga idol. Yan, ganyan po pag diskarte mga idol para ma-mix agad yung tatlong kulay na yan. Mahalo-halo siya agad. So yun mga idol, lagyan ng ganitong badlak oh. Halo natin yan.
Balik. Balik. Aba. Balik sa pagkabato. Wala pa yan butos. Oh, butos.
Isang anong badlak, apat na putol. Yun. Yun. See. Para ma-mix yung pasidlak natin.
Ito na, tanggal na.
Yun. Yun, gumaganda na yung kulay niya mga idol.
Ito, natanggal no? Naman.
Yung hahabulin ng tulingan.
Tanggal na.
Yellow pin. Yun. Yun na. I-mix natin. Yung magpaganda ng kulay niya mga idol.
Oh!
Yun. Parang nagalaro-laro ka lang. Pero maya-maya maghahalo na yan.
Ako magkakaroon ko.
Kita yun idol. Astig ah.
Ako di na kita makakain. Dito ah. Extra na yan.
Halo na siya. Goods na. Yan pagbirada.
Ito nagtinulog na kamo. Puntada na?
Puntada.
Matapos na na karon dugay. Inyo ya.
Ah, wala pa kayo pa mutada. 78. 78. Ah.
Kaya parte.
Kalibo.
Ya parte.
2,000.
Aw pa kuha na ng isda kay pad ano na.
Ano mga idol.
Dulong.
Mix na po. Mamaya, ano tayo, maglalagay tayo ng kawil. Goods na, goods na. Ganyan lang po yung gawin nyo mga idol. I-mix nyo lang ng i-mix. Green, orange, pula. Pero mas malamang yung orange kaysa green at saka pula. Yan ang kalabasan ng kulay. Kulay niya at kulay ito magkaparehas. Yan.
Ano yan siya daw?
Yun, kita. Yan lang po yung mabisang pamain namin sa payaw mga idol. Sundin-sundin nyo lang yan.
Tumukang?
Kung mamayaw kayo, yan po yung tip ko sa inyo na yan ang mga kulay ng pain.
Tata?
Tested po yan mga idol sa hanap buhay namin dito sa Payaw.
Dududu?
Yan lang po yung nakaka-survive sa amin yung mga ganyang mga diskarte. So yun mga idol, lagay tayo ng kawil sa ano, sa Crystalit.
Wala!
Yan na po yung kinalabasan ng pagmimix namin. Yan na po yung paglagay sa kawil. Yan nga po yung proseso ng kabuuhan po naming diskarte dito sa ano, Crystalit.
Udo, dito may ah, grabe to.
Yan. Yung sa kawil mga idol, ito naman po yung kinalabasan niya.
Tato ah.
Biak-biak.
Saan, saan? Ito?
Yung kawil natin, ano eh, 563.
Dua tato kami.
Yan na po ang kabuuang Crystalit niya.
Yan yung namatay mo rapa? Ah?
So, sana po matasundan nyo yung diskarte para kung ano-ano talaga. Tingnan nyo lang itong mga video natin. Makikita nyo kung ano yung diskarte. Yung ano kabuuan yung pag-mix ng Crystalit natin. Ganyan lang po yung proseso.
Stick Rafa ah?